Karami na kay Utol ng kamutihan na ba? Talaga hong hindi nyo man ano ay ako'y hangang-hanga. Uho, ang hinahangaan ko po ay yung po mga magulang namin, mga kapatid po. Tingnan po kung gaano kang ano po naman. Oh. Kasipag po ba? Talaga hong yan ay puho ng sipag nga lang, laging sabi din niya. Oh. Ah, kamuting kahoy ay lubong-lubo ay oh. Pagkagara. Oh. Maibabaw mailalim. Oh, quality. Linis na linis. Ang ilaliman oh. Bala po si kami po'y palit-palitan ni Utol. Kumbaga siya po muna. Tapos tayo po naman, update ko po sa inyo yung tanim din ni Utol na kamuting kahoy sa area number 4. Opo, yan. Andyan lang ho naman yan sa kabilang parsela pa po ng isang kabilang linang lang ang tawag ng Lucbanin. Oh, yan. Oh. Diyan lang po yan, oh. Ilang pitak lang ng palayan, yan na yung balinghoyanan, oh. Ganyan lang ho kalapit.
Ay, tama, sa kalabaw.
Saan? Ah. Ah, kaya banana yun. Hoy, paparin muna ako sa balinghoyanan.
Oo.
Mamaya uli ako, papalit. Ala, sige. Saglit lang ako.
Oo.
Yan. Kami po na may palitan. Kapapalit lang po. Oo. Naararo na naman pala ito. Bale yun po para mas hindi masayang yung panahon. Update ko na po kayo kasi andito na rin tayo. Malapit-lapit na. Tingnan natin yung ganap sa area number ano ho. Area number 4. Yan, opo. Yan si Utol, oh. Kung nagbablog yan, lagi din paninggol, oh. Lagi sulo. Kuwarji, lagi din sulo. Aking ama, lagi din sulo. Oh. Kumbaga kami po na may nagtutulungan din. Magsabi lang siya, tulungan mo ako. Kagaya ko ngayon. Nagsabi siya. Kala ko may kabuti, oh. Utol, kailangan ng tulong doon. At mag-ano, sige. Tutulong ako. Tapos eh, siya naman tutulong sa akin. Oh. At yan ho ay kumbaga, share ko rin po sa inyo. Ang siguro iba't iba rin nga ang pagpapalaki ng magulang eh. Sasabihin ng aking ama, para kayo matuto kayo lahat. Kahit ho, kumbaga sa bahay. Gusto ng aking ama, hiwa-hiwalay kahit kayo diit-diit, basta hiwa-hiwalay ng lutuan. Kumbaga ganun po ba ang part ng isang ano po, yung pagpapalaki ng aming magulang. Maganda po naman at ang Ang binabanggit lagi nila, kayo, hindi ko kayo pinagdadamutan o pinag-aano, pinagmama, ano po ba, kumbaga pinagdadamutan nga. Kaya ho gusto ng aming magulang na kami maghiwa-hiwalay ng ano, para alam nyo, yung wala sa inyong gamit po ba, kumbaga, pag po sama-sama, minsan nagpapanayaan, ay utol, ikaw naman, ay, kumbaga kung lahat hiwa-hiwalay, hindi po naman away na ano, kumbaga dikit-dikit din. Yun lang po yung masasabi ko po ba sa inyo. Alam nyo yung wala na para sa inyo. Magsabi kayo kung may kailangan at bibigyan kayo yan. Eh, matutusod pa. Yun po ang bali, share ko lang po sa inyo yun. Aho. Maganda po naman. Gusto ko po yung ganong ano, yung ganong pagkakataon. Salamat po sa aming ama. Na yan yung kanyang iminumulat sa amin. Oho. Kahit sa gamit, kahit sa pagpapatanim, opo. Gusto niya, alam niya na, oh, nakakatrabaho ko ba ng, kumbaga kaya mo na bang isang magpatrabaho kung hindi aalalay at aalalayan ka namin hanggang sa makuha mo yung mag-isa ka lang. At hindi kami habang buhay mong kasama. Yan po pala yung pinaka main, ano po nun, pinakabuod. Ayun. Lakad lang ho tayo ng ilang hakbangan. Yun lang po yung palayan, no? Tapos ito na yung area number 4. Malapit lang pong sikot. Oh. Pasikot-sikot lang. Kumustahin na po natin ano na nga ba ang part ng kamuting kahoy din. Oh. Yan po yung pataniman ng niyog sa area number 4. Oh. Gubat na po. Siguro mag ano ho uli. Handa ng siguro mga 15,000 po para malinis ulit ang kabuo. Oh, yan. Oh. Ganyan po para magka-idea kayo kung gusto niyo mag-farm. Oo. Mukhang damuhan na po uli ano. Ayaw no. Salamat po sa pakikinig ano po at kwento natin habang tayo naglalakad. Ayan, bali andito na naman po tayo. Ito na po yung area number 4 na andyan na yung mga kamuting kahoy po. Oh. Ayaw no. Gara, tanim ni Utol. Yan oh. Ni Aldwin po. Ah, ang gara na oh.
Kung may drone ay kitang kita oh. Yan, kamoteng kahoy. Oh. Kung natandaan niyo po yung sinabi ni Utol, ito ang pananim na kayang, kumbaga mag-isa lang siya. Tapos kaya niyang hindi gaanong malaki ang gastos. Oho. Kumbaga puho ng braso lang. Puho ng patik yan. Opo. Yan ang masasabi niya sa atin. Kumbaga ito na po yung ganap. Bali dun sa naghingi po ng update sa Pichay Mustasa. Hindi po kadamihan yung na-harvest. Hindi ko na lang ho na-vlog sa inyo. Ano po yan. Pero may na-harvest din po naman. Pero ito na ho yung ating ano. Yan, kay Utol po ito. Para po sa hihingi ng update yan. Oh, ito na po pati yung ganap. Bakit nga ba in-update natin? Kasi oh, kumbaga malapit na rin tayo dito. Hindi natin sinayang yung panahon. Ipakita, opo yan. I-share sa inyo. Baka mayroong ibang ano na gustong, kumbaga, kaya po iba humihingi ng update. Kumbaga gusto makita yung area na ito. Ano po yun. Salamat po. Yun, oh, ito na po yung kamuting kahoy. Kung hindi ako nagkakamali, 4 months old. Ayan na, oh. Ito na rin yung papaya. Oh. Pagkagara na rin kay Utol ng kamutihan na ba? Oh. Talaga hong hindi nyo man ano, ay ako'y hangang-hanga. Oho, ang hinahangaan ko po ay yung po mga magulang namin, mga kapatid, opo. Tingnan po kung gaano kang ano po naman. Oh. Kasipag po ba? Talaga hong yan ay puho ng sipag nga lang, laging sabi din niya. Oh. Ah, kamuting kahoy ay lubong-lubo ay oh. Pagkagara. Oh. Maibabaw, mailalim. Oh, quality. Linis na linis. Ang ilaliman, oh. Ito po ay ano, part na ito. Kay Kuya Alvin po ito, yan oh. Yan. Si nanay po ay nagpatanim at nagtanim siya ng kanya yun, yung part na yun, oh. Kung hindi po ako nagkakamali, parang tig 1,000 kapuno na po yung tanim nila. Oh. Yung nanay ko po ay hindi nga lang gaano sumasama sa videos, pero durong pagkakasipag po. Noon nga ako nakaraan, ako'y pumunta dyan sa kabilang area. Abay, si nanay po pala nag-isang nagpunta dito. Ay minsan nga ho ay pinipigilan na rin namin at kumbaga may edad na rin po ay. Ay kaso masipag, di ginawa na lang ho ni Utol. Pinuntahan siya dito. Pumupunta po dito si nanay mag-isa ay. Yan, o, kasama ay yung aso.
Ayan oh. Naglinis siya dyan. Kumbaga sinare ko lang po sa inyo. Oh. Ito na po ang ganap dito oh. Gara. Sabi nga po namin yung kay nanay, nanay, iupa na lang, kumbaga bigyan na lang natin ikaw ng pang-upa. Ay kumbaga si nanay po naman, feel niya yung mag ano sa kaingin po ba, yung maglinis-linis. Ay di gawa po namin, sinasamahan na laang. Oh. Kumbaga nalaman namin nung minsan, nagpunta niya mag-isa. Di agad-agad na pinuntahan ni Utol. Oho. Yan, share ko lang po yan sa inyo. Ano po? Oh, ayun. Kay Kuya Aldwin. Tapos ay ito pa, kay Kuya Aldwin pa rin. Basta alam ko itong side dito, kay nanay ito eh. Oh. Pagkalawak. Oh. Napakaganda siguro kung drone na no, kitang kita. Oh. Away, hindi na makikita tayo sa loob. Sa sobrang gara, ang lalaki oh. Kasi pag dinig ko Aldwin na may tanim pang oh, talas ko naman ang mata natin na may tanim siyang ano oh. Kamote. Mm. Ah, ito na po oh. Linis ang ilalim. Oh. Gara. Ganyan po, napakahilig sa bukirin oh. Niyog oh. Tuloy din po naman ang laki niyan. Aba. Ay sukal na ng ano, sukal na ng kamuting kahoy po. Oh, hindi mananalo ang damo. Ari nga palang kay Kuya Aldwin, ari. Lawak. Aba. Katuwa. Yan na ho. Kumbaga ako po, inspired din sa aking kapatid, opo. Kasi oh, siya nung nakaraan nagkukwenta siya, sabi sa akin, utol, tatanim ako 1,000 kapuno na kamuting kahoy. Ano, kumbaga, yun po yung sinasabi niya ay. Ay di, sabi niya tatanim nga na 1,000. Opo, tumanim. Ay ngayon ho, ay parang higit pa, sabi niya sa akin. Utol, basta pagdating ng 8 months o 7 months, Yung 1,000 kapuno kung maglalaman ng tiga 2 kilo, ano po, 2 kilo, ay di meron siya ng 2,000 ano, 2,000 kilo. O items natin sa 10 na lang. Yun, dadating ang ano, magkaka ano siya ng 2,000 times 10, di 20,000 na po. Babawasin po naman doon na yun sa hakot. Oh, yan oh. Di ibig sabihin oh, may inaasahan. Oh. Ayan. Nakakatuwa po. Oh. Ay talagang lumlum. Oh. Sa market po naman, dito kumbaga narito na ang market ng ano sa bayan po namin sa Tayabas. Market ng kamuting kahoy. Hindi man karamihan, kumbaga pag yung ganito, tuturing pa rin natin siyang backyard eh. Oh, parang ilan-ilang puno din lang. Gawa ho na yung sa kamuting kahoy, yung sa budinan po. Minsan kumukuha pa sila ng Batangas, Bicol. Ay ngayon kung ito yung mapapasalang sa kanila, ayun. O parang madali lang po ang market ng kamuting kahoy dito sa amin. Kaya hindi magiging problema, sa palengke na lang, sa kapitbahay. Ang 2,000 kilo po, kung baga 1,000 kilo, kayang palibot-libutin hanggang sa 1 month, kaya mo paubos. Oh, yun. Kay Ko Aldin, ito na po siguro yung boundary ni nanay at saka ni Ko Aldin. Kung mapansin niyo po, matataas na yan, tapos mababa ito. Yan, ito po ang patanim naman ni nanay. Nasa 1,000 puno din po ito. Oh, ayan. Yan, ang gara nga naman ba. Kumbaga hindi po naman lahat si nanay nagtanim, kumbaga iniupa din. Tapos nagpupunta rin po siya dito, naglilinis. Ayun. Talaga hong kahit po naman kayo siguro kung makita nyo yung kapamilya nyo, busy-busy na sa pagtatrabaho. Alangan naman maging busy ka pa rin sa pagtambay. Ay talaga hong mismo sarili mo na ang hihila sa iyo para kayo magtrabaho. Ayaw. Oh. Napakaganda nito. Ayan, ang linis pati. Oh. Ito na po ang area na taniman ng kamuting kahoy.
Ayan, nasa katuktukan na po tayo. Ah, para na tayo naka-drone. Puro kamoteng kahoy po. Yan pong pagtatanim ay kakaunti nga ang gasto. Bali po kung wala po pating gagastuhin at may pagtatanim ang kaya pong bunong braso lang. Kumaga mano-mano po ba? Oh, yan. Hindi tulad ng mga... Kasi ho, pala, itong si kamoteng kahoy, mahaba po yung lifespan niya. Hindi ho katulad ng pichay mustasa, 45 days, dapat talaga magmadali ka na dyan. Hindi ho katulad nitong kamoteng kahoy, kahit mag 3 months siya, malinis mo. Pwede pa rin po. Aabot pa at kasi mahaba pa naman po yun. Yung panahon nila. Oh, ayan. Oh. Yan na po ang ganap. Na nung nakaraang punta po natin dito, kalbong-kalbo ano. Na wala tayong makita. Na puro lupa lang at saka kahoy-kahoy. Ngayon po, yan na po. Bale po, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Ano po? Salamat po ulit sa inyong pagsama. Kumbaga, in-update ko ito sa inyo. Yan, napakaganda na po pala. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Yan. Bye.